Pagpapala at kapayapaan. Samahan niyo kami sa pakikinig sa mabuting balita ng Panginoon sa araw na ito.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, umuwi si Jesus sa Nazaret na kanyang nilakhan. Gaya ng kanyang kinagawian, pumasok siya sa sinagoga ng araw ng pamamahinga. Tumindig siya upang bumasa at ibinigay sa kanya ang aklat ni Propeta Isaías. Binuksan niya ang aklat sa dakong kinasusulatan ng ganito: Sumasa akin ang Espiritu ng Panginoon, sapagkat hinirang niya ako upang ipangaral sa mga dukha ang mabuting balita. Sinugo niya ako upang ipahayag sa mga bihag na sila'y lalaya at sa mga bulag na sila'y makakikita, upang bigyang kaluwagan ang mga sinisiil at ipahayag ang pagliligtas na gagawin ng Panginoon. Binalumbon niya ang kasulatan at matapos isauli sa tagapaglingkod, siya'y naupo. Nakatitig sa kanya ang lahat ng nasa sinagoga at sinabi niya sa kanila, Natupad ngayon ang bahaging ito ng kasulatan samantalang nakikinig kayo. Pinuri siya ng lahat at namangha sa kanyang napakahusay na pananalita. Hindi ba ito ang anak ni Jose? Tanong nila. At nagpatuloy sa pagsasalita si Jesus. Tandaan ninyo, walang propetang kinikilala sa kanyang sariling bayan. Galit na galit ang lahat ng nasa sinagoga nang marinig ito. Nagtindigan sila at pinagtabuyan siyang palabas sa taluktok ng burol na kinatatayuan ng bayan upang ibulid sa bangin. Ngunit dumaan siya sa kalagitnaan nila at umalis. Pagsasadiwa. Hindi ba ito ang anak ni Jose? Tunay na mabuting tao ang pagkakakilala kay San Jose. Ngunit hindi nananatili ang pananaw ng tao kung anong mabubuting bagay ang iyong nagagawa, kundi ay kung ano ang mga kahinaan nito.
Matutunghayan sa Ebanghelyo na kahit ang mga kababayan mismo ni Jesus ay namangha sa kanyang kadakilaan. Subalit, noong nagpapahayag at nagpapatotoo si Jesus sa mga sinulat ni Propeta Isaías, ay nagawa pa rin ng mga tao na magduda at ilipat si Jesus sa sukatan ng pag-unawa ng tao. Inaanyayahan tayo ni Jesus na huwag nating bigyan ng sukatan ang ating kapwa. Tinitingnan tayo ng Diyos ng pantay-pantay.
Nawa ay nadama ninyo ang pagmamahal ng Diyos sa ating mabuting balita ngayong araw. Samahan niyo po kami ulit bukas para sa ating pagninilay. Ako po si Father Albert Garong ng Society of Saint Paul, All for the Gospel.